Try ko lang mag-rap. No? Intro pa lang to. Babasahin ko muna bago ko i-rap.
Oo, meron lang akong
Para to sa mga barkadang walang iwanan.
Hindi na, okay na. Naayos na namin.
<clears throat>
Salamat sa offer mo.
Ilang taon na ba nang huli tayong magkakasama? Kailan ba yung huling nasa isang lamisa, nag-aabot ng tagay bawat gabi nating sulit, kwentuhan magdamag kahit na paulit-ulit, buong gabi magkasama, puyatan hanggang umaga. Ang problema ng isa ay problema ng barkada, madalas kapag lasing, kwentuhan dramahan. Nababawasan luha pag may tropang nasaktan, nakakamiss nung kumakain ng sabay-sabay, kung anong nakalagay, sige kamay-kamay, dumating man sa punto ang buhay nating tagmalas, buo pa rin ang samahan, walang kumakalas. Ating samahan, kailanman ay di mapapatid. Dito kayo'y mga tropa, kayo'y aking kapatid. Magkikita din tayo, sa ngayon kunting tiis. Kapag yon ay nangyari, wala na sanang aalis. Oh Mike, musta? Sorry, walang intro to. Lagi lang kayong mag-iingat dyan, no?
Pasensya ka na kung hindi kita masyadong nadadagdagan.
Yeah, bye-bye.
Kahit na
Hanggang doon na lang. Wala kasi akong chorus.
naayos ko na yung problema sa musiko, marami pa kasi akong kailangan gawin.
Antok na ako, last 10 na.
Salamat sa offer mo.